Ilang araw, sir, magmula po ng October 8 na deadline, ilang pong araw bibilangin noong mga may protesta po sa pagkasenador?
Sa pagka-senador within 25 days from the date of the filing of the certificates of candidacy. Kung ang issue, Sir Ted, ay age, citizenship, residency, registration as a voter, at literacy, able to read and write. At ang dapat pong ma-file sa kanila ay petition to deny due course and or cancel candidacy. Ang issue po, hindi yung kakulangan ng kwalifikasyon, kundi dahil, Sir Ted, sa misrepresentasyon, yung pagsisinungaling sa Certificate of Candidacy. Sa pagiging nuisance naman po, halimbawa may gusto mag-file ng petisyon na ideklara ang isang kandidatong senador na nuisance candidate, ay pwede po silang mag-file naman hanggang ngayong araw na ito na lang, Sir Ted. Pero so far po, sa ating pong monitoring based sa records namin dito sa komisyon, ay 13 pa lamang na petition to declare nuisance ang naipafile sa buong Pilipinas dito sa amin. Subalit ito po lahat ay local positions. Mukha pong dahil hindi walang nagpa-file sa national position, kung kaya ang COMELEC motu proprio ang magdideklara ng nuisance ng mga ilang kandidato.
Okay, sige po. So, October 8 ang deadline. Ang bilang natin October 9. Nakakaisang linggo na ho tayo so far. Ano ho? Ko yan ay 7 days. So, another a few more days bago po matapos itong deadline na ito. Sa mga lokal po at sa kongresista, sa usapin po ng residents, kasama po ba doon sa 25 days na yon?
Yes, Sir Ted, kasama po yan within 25 days from the date of the filing ng kanilang certificates of candidacy. Kaya may panahon pa upang makapag-file ang iba ng mga petition to deny due course and or cancel candidacy. As of noong pong Friday, Sir Ted, ay mga nakaka-32 pa lamang ang mga nagpa-file ng mga petition to deny due course and or cancel candidacy ng mga local candidates. Maaari po ang kadahilanan, Sir Ted, dahil walang pasok ng Monday at Tuesday at wala po receiving kami. Kaya sigurado ngayong araw na ito, dadagsain kami ng mga magpa-file ng mga petitions.
Okay, sige po. And then, kailan po ang target nyo mag-imprenta ho ng balota? Kasi importante na ma-resolve itong mga petisyon na ito kasi mahirap na kung naisasama ho sa balota yung pangalan po ng ipinoprotest ng kandidato.
Ang printing po ng balota ay mga last week ng December, Sir Ted. Dapat meron kaming final list ng candidates ng December 13, 1-3. And tapos at the same time po, yung ating commitment, yung lahat ng nuisance petitions, nuisance cases, ay i-resolve namin hanggang November 30. Yung pong petition to deny due course and or cancel candidacy, Sir Ted, talaga pong dati, libo po kasi inaabot yan kasi buong Pilipinas po at iisa lang, dito lang lahat pinafile sa main office ng COMELEC. Kung kaya naman, kalimitan nangyayari before the printing of the ballots, decision pa lamang ng division ng COMELEC kasi entitled pa po halimbawa yung respondent o yung petitioner na mag-file ng motion for reconsideration na i-resolve naman ng Commission en Banc. Ngayon po, para lang po maliwanag sa mga kababayan natin, hindi po porket ang isang tao o isang kandidato na na-file ng kanselasyon ng kanyang kandidatura o denial of due course ng kanyang kandidatura o isang disqualification ay nakatakbo na ang pangalan ay naimprenta sa balota, naihalal at naproklama halimbawa, Sir Ted, ay nawawala ang jurisdiction ng Commission on Elections. Yun po ang kadahilanan kung bakit kahit na natalo, natapos na ang eleksyon, nanalo yung kandidatong may cancellation ng candidacy, na-cancel ang kanyang kandidatura, ang pinapaupo po ng komisyon ay yung second placer base sa desisyon ng Jalosjos versus COMELEC, so, second placer. Ngayon, kung disqualification naman ang na-file ng mga registered voters, kunyari po ay nag-violate ng election law katulad ng vote buying o kaya illegal campaign materials, kapag po na-disqualify after the election, nanalo yung pinapadisqualify, ang uupo naman po, Sir Ted, ay via succession. Para lang po maging maliwanag, hindi pa po natapos ang opsyon ng lahat ng registered voters.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.